Yo, what's up mga idol? May gagawin tayo. So, pinalalamove ito ngayon. Ah, uh, pinalalamove ito kahapon mga idol pala. So, ngayon ko lang gawin. Kasi hapon na ito dumating, kaya medyo alanganin dahil ano, may ginagawa din tayo kahapon. At ngayon mga idol, gawin natin. So, ngayon ko ito pinakuha mga idol kasi para medyo mahaba-haba ang ating video kasi hapon na nga ito dumating. At ngayon, ayan, buksan na natin. So, ayan. Buksan natin at tingnan natin kung ano yung nangyari. So, ang model pala nito ay Infinix or Tecno ba yun? Ayun, tingnan na natin. Kasi kahit palitan doon, ay bago na nga L C D siguro nito. Ayun, bago na nga ang L C D. Kahit daw palitan ng bagong L C D, hindi rin daw nag-iilaw. So, ayan, Tecno Camon sixteen. At tingnan natin kung mag-on. Charge natin. Ayan, may zero. Sabi dito, nagba-vibrate. So, dapat umiilaw siya. Walang reaction sa ano. Ayan, tingnan natin. O baka hindi kinabit ang battery nito. zero point six. zero point five. Subukan natin i-on. Dapat nagba-vibrate siya mga idol. Tingnan lang natin kasi yan, bago na nga ang L C D nito at nagba-vibrate lang daw. So wala na mga screw or baka ayan, lower drain lang ito. Isa na lang ang screw na tira. Yan. So testing ko rin ang L C D ito mga idol. Baka mamaya dam-, damage lang ang L C D. Pero ang sabi ni boss, ang L C D nito ay wala ring ilaw yung old L C D. Yan, buksan muna natin. Ayan, medyo may ano to, bumara. Tigas. Ayun. Wala palang screw. So yan mga idol, tingnan natin. Wala naman siyang repair. Pero bakit ano? So, di ko napansin kung may vibrate eh. Kaya kailangan natin i-testing sa may, may laman na battery siguro muna. At L C D. Ayun, nakakabit naman yung battery. Charge muna natin. So mayroon pa yung zero point seven. Ibig sabihin buhay nga ito mga idol. Kasi pag i-on mo, walang... Ah, testingan nga natin kung magba-vibrate. Ayun, wala nga siyang vibrate. Yan, ah, may ano din yung saksakan niya. May pwesto. Yan, testing natin ang ano, L C D at bagong battery.
So ayun mga idol,
May nakuha na tayong battery. May laman ito at meron din tayong L C D. Ito. Kapares ito, hot ten. So, testing natin kung gagana. Tanggalin muna natin yung battery. So, ayan, okay naman pala, oh. Oh, medyo nabasa, ah. Tingnan natin yan mamaya.
So salpak natin. Yan. At i-charge natin. At yun na, uh, gamitin natin yung battery pala mga idol. So dyan na natin i-charge. Ito yung battery na may laman mga idol. So oras kaparehas lang ito ng Infinix. Medyo mal- malaki nga lang siya. Tingnan natin kung may vibrate. Ah, may vibrate nga. Tingnan natin kung may aninag. Ah, yun. May Tecno nga nakalagay oh. Ayan oh. Tecno. Kaso walang ilaw. So ibig sabihin mga idol, nasa board ng tama nito, wala sa L C D. Kasi yung L C D natin may ilaw ito. Tested ito kasi ano na to eh, natesting ko na to mga idol. Ayan, so medyo nangulubot nga lang ang plastic nito. So hatin kaparehas nito na L C D. So may display siya pero walang ilaw. So yung L C D niya, subukan natin. So medyo kalawang yung ano. Oh. Kalawang ba? O madumi lang. Ay, nabasa nga ito. So yan, i-check nyo una mga idol, yung connector mga idol. Kasi minsan, ayan, testingan muna natin kung may display itong L C D niya na old. Ah, yung bago na nakalagay. Ayan, tingnan natin. Ah, meron nga oh. Oh. May Tecno na nakalagay pero walang, walang display. Ay, walang ilaw. Tecno lang. So, ayan, testingan na natin. Tirahin na natin, baka matira pa ng iba. Unang gagawin natin troubleshoot mga idol, ayan, testiran natin yung linya. Linya ng ilaw. Tecno Camon sixteen daw ito. So, naka times ten tayo mga idol para malakas ang palo. Para makita na agad natin. So, testiran natin yung, yung connector ng mga idol. Medyo malabo yung kuha natin. Malabo ba? So, unang linya. So, ayan. Unang linya, testiran natin. Walang, walang palo. Pangalawa. Pangatlo, meron. Pangapat. Yung una mga idol, walang linya. So, malamang ito yung positive mga idol. So, ayan. Tingnan muna natin sa schematic mga idol.
Yan, walang linya. So kapag hindi pumalo yun mga idol, ma malamang yan ang positive line. So ting tingnan natin kung tama ba yung hinala natin. So ngayon lang ako gumawa ng backlight ano nito ngayon, yung ganitong unit. So yan, check ko muna. So ayan, na-check ko na mga idol. So hindi nga tayo nagkamali. So yung unang linya nito mga idol, ayan, meron tayong diagram na nakita. Itong unang linya dito sa taas mga idol, uh, positive line ng backlight. So papunta rito at ayan, pansinin niyo mga idol, nasunog na pala yung dito niya. Yung positive line na, na ng jumper sana. Jumper sana natin dito dahil ito yung connection ulit ng positive mga idol, papunta dun sa backlight section. So ayan, wala na, nabutas na siya oh. So nabasa nga ito mga idol. So walang kinalaman sa ano to, light I C. So linya ang tama. Kaya tinistiran natin kanina yung unang pa dito sa taas oh, ay wala siyang linya. So yun po yung linya ng positive. So papunta dun sa pinaka backlight section. Kaya nandito po yung backlight mga idol, kaya bakbakin natin to. So ang gagawin natin, jumper, kasi wala nang linya dahil sa pagkakabasa. So ingatan nyo talaga mga idol kasi pag nabasa talaga ang cellphone, so masira ang L C D, masira din yung backlight. Madalas yung kung nagkataon pa, pwedeng masira lalo ang cellphone, mag-shortage. So kapag ganito naman na may vibrate, so kayang gawa ng paraan yan mga idol. Kaya ito binakbak itong bakal kasi nandito yung backlight section. So lilinyahan natin. So putulin na lang natin itong bakal. So bali jumper ang gagawin natin mga idol. Direct sa L C D. So dahil papalitan din naman to, idikit ko na lang din to. So yung unang linya doon sa taas, wala po siyang palo. So linya po yun ng light section. So ayun, dito po yung light section mga idol. So may diagram tayong sinundan. So kitang-kita din natin yung diagram mga idol. Yan, ito yung positive mga idol. Oh. Ito yung madalas kasi sa mga linya ng ilaw mga idol, ang pinakalinya na naputol yung sa banda sa diode. Sa positive mga idol, madalas dito natin ginajumper sana yan. So ito magkatabi lang ito mga idol, kagaya ng mga video na previous video natin. Ay, lahat ng backlight section mga idol, ang positive line ay na, positive line ay nakakonekta dito sa diode. At saka yan, magkatabi lang yang itong ano mga idol, yung capacitor na to, ayan. So jumperan natin dito mga idol sa putol na linya dito. So dito na lang natin i-jumper sa L C D para madali natin mahinang. So kapag gumawa kayo ng mga, mga idol at magtingin kayo sa mga diagram, kailangan marunong din kayo magbasa ng linya. So hindi porket nakita mo na yung ano, hindi, hindi mo na alam kung paano lilinyahan or testiran. So kailangan marunong ka magbasa din ng diagram. So kagaya dito mga idol, ayan. So ito yung unang linya dito mga idol, wala talagang linya. So ito yung kasunod na linya niyo mga idol, oh. Yung dito banda, ayan.
Yan, ito. So kaso nasunog na rin to. Ayan oh, dito sana natin itap ang jumper. Ayan oh. So kaso nasunog na rin dito. So papunta rito sa taas. So ito yung mga idol, ito yung diode. So connection ito ng light. Yan, positive. So kapag baliktarin natin yan, isa lang ang papalo dyan. Ayan, hindi na siya pumapalo. Pero kung ground lang yan mga idol, papalo ulit yan. So ito yung positive mga idol. Yan. Papunta dito sa diode yan, yung ano na yan, yung diode na yan. Iisang linya lang yan sila. Para madali natin mahinang, dito natin ihinang sa diode. Ayan, positive dito mga idol, papunta rito. So dahil naputulan to at nasunog dito mga idol, papunta sana yan dun sa taas, pag ganyan. So dahil putol dito, so hindi na yan umakyat dun sa taas. Putol na siya dito, hindi kaya wala nang linya dito kasi papaganon yan siya mga idol, o paikot papunta rito. So dito muna siya nagsimula, papunta rito. Ngayon pag naputol dito, wala nang linya dito sa connector nito, sa unang linya. Kaya dito mga idol, ang tama nito, wala sa light I C, wala sa diode, wala sa resistor, wala sa coil, kundi nasa linya. Kaya ayan, dito mga idol, parang di pa nadikit tong L C D, naangat to kasi bago pa ito eh. So yan, tanggalin na lang natin ito. Diretso dikit na natin to. Yan, ito mga idol, kapag magpalit ka ng L C D, tanggalin nyo to. Kasi nagpapakapal ng L C D yan. So tinanggal ko na yung ano para mamaya diretso na natin idikit. So kahit hindi na natin madikit yung baba, pwede naman yan. So direct to the point tayo mga idol. So jumperan natin ito papunta sa taas. So may diagram po tayo mga idol, sinundan, nakita naman natin. Yan. Gamit tayo ng jumper wire. So ito mga idol, hindi tayo mag, mag hot air hot air kasi kita naman natin kaagad yung diferensya. So, ayan. Maiksi lang ang jumper ang gamitin natin. So napakatibay ng jumper nito mga idol, yung ganitong ano, zero point one millimeter. Manipis siya pero napakasulit, napakatibay. Hindi yan basta-basta mapuputol. Hanap tayo ng ano, para ihinang natin, para madali kumapit mga idol. So pag naghinang kayo ng ganito, kailangan hinangan nyo muna yung dulo-dulo para madali siya kumapit. So yun po yung mga technique natin mga idol. Minsan, hindi naman nakikita sa video natin kasi dire-dire-diretso tayo, mabilis eh. So kailangan ganito mga idol, eh, ganituhin nyo muna ang pinakadulo para madali kumapit. Mag-apply tayo ng... So yung sheet mga idol, kahit magbakbak kayo, wag nyo na nang initan, mas maganda, bakbakin nyo na lang. Or kung meron kayong ano, yung pang-cut ng mga bakal, so mas okay. So yan mga idol, dulo-dulo nga yung hinangan nyo mga idol para madali kumapit yung doon sa kung saan may jumper o yung point, kasi ang dulo niya may tingga na. Ito kasi walang tingga ang dulo nito kapag bago pa. Ayan, kagaya nito meron na. Oh. So dito tayo mag-jumper mga idol sa L C D.
Or pwede rin dito mga idol. So sa unang linya ng L C D at pwede rin dito mga idol, oh. Yan. Itong dulo na to. Kasi linya ito eh. Dito na lang tayo mag ano. Yan, yung ito. Sunog kasi ito dito mga idol. Eh. Yan, yan, yan yung naputulan dyan banda. Doon sa connector walang sunog, pero dito banda sa baba may sunog. Dahil sa pagkakabasa. Para in case palitan man ng L C D to, hindi siya ma puputol or hindi na i-, ihinang ulit. Or pagkatanggal-tanggalin to ni idol na may-ari. Nagpadala na parang technician din niya ata may-ari kasi nakabak, nabaklas na eh. Or nag-D I Y siguro may-ari nito. Yan mga idol. So yung meron naman itong ano mga idol. So diagram. Ayan. So hinang natin mga idol. So ito yung positive na naputol oh. Maliit lang ito mga idol ha. Yan. Ayan, medyo nanginginig yung ano, camera. Yan. Dito nyo ihinang. So nasagi natin yung camera. Yan, hinang na. So, kung mahina ang mata mo dito, hindi mo ito makita. Yan. So papunta rito. At testiran natin yung doon kung may linya na. Pag may linya na, ibig sabihin, hindi na natin irekta doon sa L C D. Dito na tayo sa board nagrekta. Kasi walang linya. Ayan, dito mga idol, oh. Yan. So, pwede rin dito sa diode mga idol. Ayan, oh, yung katabi niya. At ayan. Eh, ano natin. Para hindi matamaan. Gilid natin. Ayan mga idol. So, yan yung jumper na ginawa natin. So, ngayon lang ako gumawa ng backlight nito mga idol. Ngayon lang ako nakatanggap ng walang ilaw na ganitong unit. Madalas kasi nito, L C D ang pinapalitan. Yan, testira natin. Kung may linya na doon mga idol sa unang paa. Sa connector, ibig sabihin, okay na yan. Oh, meron na nga mga idol, oh. Yan, oh. Pumapalo na siya. Yun, pumapalo na. So, ibig sabihin, pwedeng okay na yan. Normal na yan. So, yan, ito yung jumper natin, oh. So, pwede natin jumperan dito mga idol. Dito sa unang paa, direct dito. So, pwede rin dito sa baba kasi linya din ito ng positive. Yan. Dito, pwede rin dito sa L C D mismo. Eh, ito nga, ito naman kasi kung kahit magpalit-palit ka ng L C D, hindi na magagalaw-galaw ang jumper. Hindi mo na kailangan hinangin or tanggalin. Ayan, testing na natin. So, na-jumperan na natin. Eh. Kitang-kita mga idol, oh. So, hindi tayo nag-jumper sa ano mga idol, ha, sa L C D. So, meron namang pwedeng jumperan. So, pwede rin yung jumper dito sa connector, pwede rin dito sa baba kasi linya din ito ng connector. Uh, positive line ng lights. Ayan, gets nyo na mga idol. Testing natin. Sure ball ako, iilaw na to.
Yan, testingan natin. Yan, zero point seven or low bat. zero point six, zero point seven na low bat siguro to mga idol. Testingan natin ang battery na may laman. Open natin. Ayun, sa full mga idol. So na-drain yung battery niya. Ano lang kasimple mga idol. Sundan nyo lang yung ano natin, kung yung mga turo natin. So kapag gumawa din kayo ng mga backlight mga idol at nagtingin kayo sa mga diagram. So marami pong diagram na makikita. I-search nyo lang yan mga idol. Tapos kailangan marunong kayo magbasa or mag-tester. Kailangan anuhin nyo, uh, kabisaduhin nyo rin. So ayan to mga idol, kanina walang, wala itong ilaw na tinesting natin itong battery. So ngayon baka na-drain lang ito kasi ayan yung charging pin niya medyo maluwag. Ayan, namatay man. Ayun, okay na pala, nagtuloy na. Ayun, okay yung L C D niya mga idol, oh. So natataasan ng brightness. Nabababaan. Ayun, sa full. So kapag gumawa din kayo ng backlight mga idol at nag-jumper kayo, kailangan ang jumper mga idol ha. Pwede nyo takpan para sure ball na hindi mag-short. Kasi once na mag-short niyan ang paggawa nyo, naku, mahirapan ka na kasi pwedeng puputok ang diode niyan. Kapag pumutok na ang diode, o puputok yung I C, naku, kung wala kang pamalit, mahirapan ka. So ito mga idol, i-ano natin, i-ano natin yung jumper, itago natin. Na hindi matamaan kahit ma-, kahit maano siya. Hulog-hulog. Yan. Tago natin dito sa ilalim. Ayun, okay na to mga idol. Ayun, oh. So hindi na yan. So pwede na ito baklas-baklasin ni idol. Yun lang, wala rin palang ano. Takpan ko na lang to. Kasi walang antenna pala. Wala na. Kasi may antenna to mga idol. Ayan, oh. Saan ba yun? I-, ito yung antenna niya, oh. Pataas to. Yan, papunta rito pala, paikot. Kasi wala na yung antenna, oh. Ito yung connection ng antenna mga idol, oh, kasi babaklasin ba ito ni sir? Ayan, yan. Papunta rito. So signal yan. Kapag hindi mo binalik yan, walang signal. Mahirap din kasi kapag nabaklas na talaga. Hindi natin alam kung gumagawa ang may-ari o nag-D I Y lang. So mas okay kung ipagawa nyo na walang ano, walang nabawas ba para ano, para hindi tayo ano, mahirapan. Pero ayos naman ito kasi wala namang galaw ang board. Mas okay siya. Pero kagaya nito mga idol, kulang-kulang na. Nawala yung antenna, baka may isisi sa atin. Buti na lang na-videohan ko mga idol. So lagyan natin ng takip yung jumper para hindi magalaw-galaw.
Asan yung cotton buds mo?
So ayan, pwede na ito i-baklas-baklasin ng may-ari mga idol. Huwag lang maputol yung ginawa natin. So hindi naman yan mapuputol kasi nasa ilalim. Ayan oh. Tinakpan natin, lagay natin ng maayos na daanan. So ilagay pa kasi ni sir yung antenna nito. Siya na lang siguro magdikit dito. Kasi ito, pwede na to D I Y, D I Y, palitan L C D. Palitan ng battery or sobrang drain siguro ang battery nito mga idol. Ayan, tingnan natin kung mag-charge na may, may laman ng battery. Kaso medyo maluwag lang talaga ang saksakan niya. So kausapin ko na lang. So nalubat din ito masyado. So kanina, ano lang, uh, aninag lang. So tingnan natin kung mag-charge. Ayun, nag-charge naman siya. So baka na-drain lang. So medyo maluwag din kasi ang saksakan niya. Ayan, na-drain nga lang siguro ang battery. So kargahan na natin mga idol. So ito, wala nang problema to kahit baklas-baklasin ng L C D, kahit palitan ng L C D. Kasi wala, hindi natin jinumper doon sa pinaka L C D mismo. So nandito tayo nag-jumper sa pinaka board. So linya din yun mga idol, connection ng positive line. So ito yung sinasabi ko yung antenna mga idol, dito yung dadaan, oh, papunta dito. Antenna po yan ng signal. So ang kailangan natin dito mga idol, ibalik natin tong screw na kulang. So ayan, kausapin ko na lang may-ari nito, sabihin ko sa kanya na yun ang nangyari. Tingnan natin kung nag-charge yung ano, battery niya, parang na-overdrain. At least okay na yung ilaw mga idol. Kargahan ko na lang kasi nag zero point four naman siya, oh, baka na-drain lang ito. At ibalik ko na ito mga idol. So ang sabi ko sa may-ari, testiran mo yung linya ng positive. So hindi siguro niya alam kaya pinadala sa atin. Kasi madalas mga idol, ang linya ng positive yun talaga napuputulan, lalo na kung nababasa. So kung hindi naman siya nabasa, biglaan lang nawala ng ilaw, so possible na nasa light coil yan, light I C, ganyan. Depende rin mga idol, kailangan isa-isahin nyo talaga paglagay o pagpalit. Unahan nyo palitan ng light coil pag nagawa kayo ng ilaw na halimbawa hindi nabasa at bigla lang nawala. So ayan, ito mga idol, tingnan ko kung magkarga yung battery niya. Nag zero point four, zero point seven, no? Ah, ayan. So magbabalik ako mga idol. So, ayan, magbabalik tayo mga idol. Kanina ko pa ito chinarge pero hindi ko talaga nakita ang charging indicator. So meron ng zero point five, zero point six, zero point seven pero hindi pa rin lumabas dito. Subukan natin i-on. So wala talaga. So baka mamaya D I Y din pala ang battery nito. Tingnan ko nga. Mamaya hininang ang fuse nito at nagkamali ng hinang, ah. Kasi ayun oh, parang nabakbak na. Baklasin natin ulit. Kaya ayan, medyo barag-barag na pala talaga to.
Matigas tanggalin sa taas. Yan. So, tingnan natin yung battery mga idol kung ano nangyari. Sa bagong battery, eh, normal na siya. Nagcha-charge na, oh. Wala na siyang problema. May ilaw na rin. Yan. So, nagcha-charge siya ng normal. Kaso lang, pagdating sa ano niya, hindi na. Hindi naman nagcha-charge. O, baka sobrang drain lang. Mga ten minutes ko nang chinarge mga idol. Dapat meron siya kahit kidlat lang. Angat muna natin tong L C D. Yun lang. Parang D I Y pa ata, pati ang battery. So, tanggalin natin. Tingnan natin. Ayun lang. Hininang nga. Hininang yung fuse mga idol. Kung nadamay pa yata yung battery. Ayusin natin pag hinang. Hininang na nga oh. So, kapag ito sira ay sabihin ko na lang may-ari. At least nagawa na natin yung ilaw. Pwede naman ito bilhan ng battery na bago. At least gawa na yung board mga idol. So, iwasan nyo na mag-D I Y, D I Y talaga. O, hindi ko alam kung baka gumagawa din siguro ang may-ari nito. So, baka mamaya, alam talaga niya sira ng battery dito. Ayan. Medyo makapal yung pagkahinang. So, hindi naman lubo ang battery. Yun nga lang, kapag mali ka kasi ng hinang-hinang dyan mga idol, ay may mga flex-flex to. Minsan naman yung may mga kapasitor yan ng mga gilid-gilid ng ano mga idol sa fuse. Minsan kapag natanggalan, pag hinang mo nadala, wala na, di na, di na, di na yan mag-function. So tingnan ko muna, testiran natin yung battery. Kung may palo naman, o baka na-overdrain lang talaga ito. Okay naman yung battery. Ay ba, dahil hininang siguro natin, baka okay na to. O baka na-overdrain lang. O, salpak muna natin yung L C D. Ayan. Ayun man. Baka matagal pa ito magkarga. So wala talaga mga idol. So i-power supply ko na lang yan at i-charge ko ito mga idol gamit ang battery ko. Ayan, hanggang dito lang siguro ang video natin. So kargahan ko na lang siguro ito at, at kung hindi ito magkarga ang battery at ipaalam ko sa kanya to na ano, may tama yung battery din. So okay naman yung sa ano mga idol, naguna siya. May display na. Kanina talaga wala siyang ilaw, alinag lang ang makikita sa dalawang L C D. So ito yung L C D ko, goods na rin ito mga idol, walang problema na yan. Pag ilagay natin yan. So antayin natin magbukas. Ang bilis niyang magbukas oh. So ayan, normal na mga idol, normal din yung charging niya oh. So yung backlight, natataasan, nabababaan, okay na. So hanggang dito lang tayo mga idol. So yung battery na kargahan ko yan sa power supply. At kapag hindi magkarga yan, i-update ko yung may-ari na may problema din ang battery. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nakakuha kayo ng idea.